Yan, Brad, oh, lumaluwa yung mata niya, Brad, oh. Tinamaan ng coryza, Brad. Gamutin natin to, Brad at sis. Samahan niyo ako. Let's go. Good morning mga Brad. Okay na siya, Brad, oh. Nakatayo na siya, Brad. Pero tinamaan siya, Brad, ng coryza, Brad. Yan, Brad, oh. Sumira na yung mata, Brad. Pumikit na, Brad, oh. Gamutin natin to, Brad. Samahan niyo ako. Let's go. Yan yung mata niya, Brad, oh. Ito, Brad, oh. Ang gamot, Brad. Primoxil, Brad. Sis. Powder. Tylosin. Amoxicillin. Saka may paracetamol to, Brad at sis. Saka ito, Brad, oh. Doxycycline, Brad at sis. Capsule. Kinuha ko lang, Brad, ang laman niya, Brad. Dito ko nilagay, oh. Hinalo ko, Brad at sis. Yung Primoxil saka doxycycline. Dito natin, Brad, yan, oh, Brad, oh. Sa syringe, Brad at sis. Disclaimer lang mga Brad at sis, hindi po ako eksperto sa paggamot ng mga manok, Brad at sis. Base lang to sa eksperyensya ko, Brad. Ito lang, Brad, oh. Nalagay ko na sa syringe, Brad. Painom ko lang sa kanya to, Brad. Disclaimer lang, Brad at sis. No animal were harmed during making this video. Painom ko lang to, Brad. Hindi ko na pa ipakita, Brad at sis. Brad, oh. Napainom ko na siya, Brad at sis. Day 1 pa lang to, Brad. Ano ko na lang kayo, Brad. Sa kung hanggang ilang day to, Brad. Hanggang day 2, day 3 lang, Brad. Or day 4. Ayan na, Brad, oh. Primoxil, Brad. Lagay ko lang to, Brad, oh.
Ano siya, Brad, oh? Second day na, Brad. Pero hindi na lumuluha yung mata niya, Brad. Saka nag-attempt na siya kumain, Brad at sis, oh. So, Brad, oh. Painom ko ulit sa kanya, Brad at sis. Sa Brad, oh, second day, Brad, oh. Ayan siya, Brad, oh. Kainin natin siya, Brad. 2 days pa lang to, Brad at sis, sa paggamot ko kanya. So, Brad at sis, oh. Doxycycline at Primoxil. Lagay natin dito, Brad, oh. Halo natin sa pagkain niya, Brad at sis. Yan na, Brad, oh. Lagyan na ng konting tubig, Brad at sis. Haluin. Good morning, mga Brad. Ayan na siya, Brad, oh. So, Brad, oh, bigyan natin ulit sa kanya, Brad, oh. Primoxil, Brad. 550, Brad. Yan ang mata niya, Brad, oh. Jockey na siya, Brad, oh. So, Brad, oh. Tubig na may asin, Brad. Ito minsan yung pinuhugas ko sa mata niya, Brad at sis. Inahugasan ko lang to, Brad. Yung mata niya. Yan, Brad, oh. Hugasan ko na, Brad.
Medyo okay na siya, Brad. Pinipikit niya lang mata niya, Brad, sa asin, Brad, na nilagay ko na may tubig. Last day, Brad. Apat na araw, Brad. Ikaapat na araw na to, Brad, oh. Last day na to, Brad. Saka i-check natin siya, Brad, kung ano. Yan, Brad, oh. Painom ko lang to, Brad at sis. Primoxil 550. Yan na siya, Brad, oh. Malakas siya kumain, Brad. Good morning, mga Brad at sis. Ayan siya, Brad, oh. Magaling na siya, Brad at sis. Okay na yung mata niya, Brad. Hindi na lumuluwa. Maraming salamat sa panonood, mga Brad at sis, sa inyong mga suporta sa munting channel ko. God bless you all. Bye-bye.